Ang naalala ko kasi before akong magkasakit, talagang, ah, medyo I'm enjoying life, 'no? Um, we're eating together nung kasi may family na rin ako 'no.
Hmm.
So, we're eating together every now and then sa labas. Siguro medyo naabuso ko yun, eh.
Hmm.
Tawag nila yung food trip. Talagang, ah, medyo naabuso ko lalo na yung mga late night cravings 'no. Yung, ah, minsan mag-i-Starbucks ka
Ah, oo.
mag-aano ka, magmi-milk tea ka, tapos kakain ka ng mga masarap yung mga ano, yung mga taba-taba, 'di ba?
Oo, oo. So, it means noon parokyano ka no'n ng mga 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 fats, ayan nung time na 'yon.
Medyo naabuso natin 'yan, yung lifestyle.
Mga litson-litson.
Yung, ah, pagkain, mga inumin, though hindi ako drinker, hindi ako umiinom ng alak.
Hmm. Oo.
Umiinom ako pero hindi ako malakas, eh.
Oo.
Talagang more on food and soft drinks. Tapos isa sa pinakamatindi ko yung siguro na-addict ako sa energy drink.
Aw, oo.
I was drinking around three to five energy drink a day.
Bakit bakit ba't kailangan mo nun, para di ka makatulog, anong purpose?
Minsan parang ano, eh, minsan nakakatawang isipin nagwo-workout ako, eh.
Oo.
Tapos siyempre minsan bago ako maglaba minsan minsan may gagawin akong something, iinom ako muna energy drink. Tapos nahilig din ako sa kape.
Aw, okey. Ang dami mo palang kinahiligan na sa tingin mo dahil nasobrahan nag-trigger, yun ba yun?
Ito yung mga feeling ko na nag-trigger ng stroke ko.
Oo.
So, yung from energy drink, coffee, milk tea, tapos mga food na mga processed ah meat.
'Yan.